Ayan, good morning mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? Mga Q, may mga hangover pa ba yung mga taga Cadiz City po dito? <laughs> Ayan. So sino pa yung mga hindi nakapanood ng mga highlight po ng Sabak Ka Diri, Daydali Diri doon po kagabi sa Cadiz City. So ngayon guys, panoorin niyo po dito sa reaction video natin mga Q. Tara, samahan niyo po ako, manood po tayo ng mga highlight po ng Sabak Ka Diri, mga entry po nila doon po sa Cadiz City guys. Mga pinasaya, pinakilig, yan pinatili ni Elias J. TV mga Q dito po sa Cadiz City mga Q. Na grabe guys, sobrang daming tao po ang pumunta kagabi dito po sa concert ni Elias J. TV. Ito guys, panoorin po natin yung Sabak Ka Diri ni Elias J. TV dito po sa Cadiz City.
Ayan. So ayun mga Q, grabe guys, ang dami pong pinasaya ni Elias J. TV mga Q dito po sa Cadiz City mga Q. Kinabog po nila <laughs> yung kawayan mga Q sa dami pong entry dito po sa Sabak ka diri ni Elias J. TV mga Q. Grabe guys. Kitang-kita nyo naman mga Q yung mga sinira natin kagabi mga Q. Sobrang dami pong pumunta. Ayan, dito po sa concert po ni Elias J. TV mga Q sa Cadiz City guys. Grabe po, punong-puno po yung venue mga Q at umabot po sa 50 to 60,000 po yung taong pumunta kagabi mga Q. Yung capacity po ng venue mga Q, kaya po niyang pumuno ng 50,000 mga Q. Kaso nga lang kagabi mga Q, sumobra pa daw po yung dami ng tao mga Q dito po sa Cadiz City. Grabe. Kakaiba ho talaga mga Q yung hatak ng isang Elias J. TV mga Q. Parang lahat yata ng tao dun sa Cadiz City mga Q pumunta <laughs> sa kanyang concert mga ka-Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po suportahan po ninyo yung aking YouTube channel, yan na Super Q TV. Ito po yun guys. Ayan, para may update po kayo kay Elias J. TV mga Q. Kasi nagre-reaction po tayo mga Q ng mga video po ni Elias J. TV mga Q, mga update po yan sa mga concert, yan sa mga ganap sa buhay ng idol o hahay natin mga Q. Maraming maraming salamat mga Q. Ayan, ingat po kayo guys. Ayan. Sana po suportahan nyo rin po yung aking Facebook page. Ayan, Kuya Q TV po yung aking Facebook page. Maraming maraming salamat mga Q. Abang-abang lang kayo guys sa mga update natin dito po kay Elias J. TV mga Q. Marami pong ganap sa kanya mga Q. At para din po sa kanyang gig mamayang gabi, sa kanyang concert mamayang gabi. So mamaya mag-update tayo guys. Yan, ipapakita ko sa inyo yung venue kung saan po sila tutugtog mamaya, kung saan po sila magpapasaya mamaya mga ka-Q. Yan. So yun nga guys, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo, amping mga ka-Q, kanunay po sa ating lahat. <laughs> Guys, ayan, ano na naman kaya ang sasabihin dito ng mga bashers ni Elias J. TV mga ka-Q? Siguro wala na. Tumahimik na sila mga ka-Q eh, kasi hindi na talaga nila kaya guys. Ayan, ang sabi nila sa mga sarili niya, wala na, wala na more natin na hinihila si Elias J. TV. Ganon naman siya tinataas. <laughs> Dagdagan pa na kinuha na siyang talent ng ABS-CBN Global mga ka-Q. Partida pa, sa ibang bansa pa yung mga show na gaganapin. Grabe no, kakaiba ho talaga guys. <laughs> Kinuha ng ABS-CBN bilang prinoduce ng ABS-CBN ang matindi sa ibang bansa pa mga ka-Q. Grabe na talaga. To the highest level na to mga ka-Q. Yan, inggit-pikit na lang po sa mga bashers para hindi na po kayo magkasala, hindi na po kayo magka -1 sa langit. Kasi yung mga bunganga ninyo guys, ingatan po ninyo ha. Kasi baka yung mga sinasabi ninyo, bumalik po sa inyo. Yun po yung delikado guys, yung mga sinasabi ninyo, bumalik po sa mga sarili ninyo. Kaya ingat na ingat po kayo guys ha. Tandaan po natin, mayroon pong karma na tinatawag. Kung ano man yung sinasabi natin sa ibang tao, masama man yan o hindi, ay bumabalik po yan sa atin. Ang sabi nga nila, kapag gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, Babalik din sa'yo yung mabuti. Eh, kung gumawa ka ng masama, siyempre anong expect mo na balik? Mabuti din pa. Siyempre masama. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi, mga ka-Q. Ayan, I love you po.